Mga kaibigan, masisiraan pa ata ako.
Oh no!
Oras ng gabi na mga kaibigan, alas onse na ng gabi na. Umano na yung ano, parang ayaw na humatak yung motor ko. Sisiraan pa ata ako. Wala na pa ng paggawaan dito. Ito na nga mga kaibigan, tumigil na ako dito sa ano.
Oh no!
Madilim pa. Diyos ko po. Rudy. Ayaw na umandar mga kaibigan. Kahit anong start ko, ayaw na mag-start mga kaibigan. Dilim pa naman dito sa ano ko. Natigilan ko. Butin lang may van dito sa unahan ko. Dito sa likod ng van. Anong oras kaya ako nito makauwi mga kaibigan? Magtulak ako nito pauwi sa amin. Malayo-layo pa yung uh, sa bahay mga kaibigan. Nasa ano pa, limang kilometro pa bahay namin.
Oh no!
Layo-layo pa mga kaibigan. Papagod na ako kakapadyak. Pasensya na kayo mga kaibigan at hindi ako makikita. Kay maitim ako. Madilim din pati dito sa natigilan ko. Wala, ayaw humatak mga kaibigan. Ang layo kung tutulak ko lang to. Kung hindi to aandar, pabalik dun sa ano, papuntang Angono. Kaawang bata. Kaawang Varron T V. May pasok pa bukas. Hating gabi na. Eh, nakakahiya naman tawagan ko yung ano ko, yung mekaniko ko mga kaibigan. Eh, gabing gabi na. Kaya itutulak ko na lang. Titingnan natin kung ano, at titingnan ko pala kung gagana. Pag ito'y hindi umandar, pag na malayo-layo itong tulakin mga kaibigan. Eh, mga kaibigan, at mag-umpisa na ako magtulak para